Hello guys, good morning, good morning. Once again, this is Inday Ana Vlog. For today's video guys, magwo-walk na naman kami ni Joey. Cause wala kami magawa ni Joey dahil morning pa naman. Di pa naman ako, tapos na naman ako maglinis. So, we're gonna walk with Joey para makapag-exercise si Joey. Kailangan guys ni Joey mag-exercise every day, 45 minutes, para hindi siya maging hyper kasi masyado siyang hyper. So, kailangan niya mag-exercise para mabawas-bawasan yung kanyang pagka-hyper. So, pagdating sa loob kasi guys, masyado siyang hyper. Ayan siya. See? Joey. Okay, let's go. Samahan nyo kami. Maglalakad tayo sa labas. Let's go. Are you going to walk outside or here only? Para tingnan muna natin kung medyo maulan ba, kung ano ba. Medyo maulan pala yan, maulan. So, dito na tayo sa loob, guys. Yan yung aking baby boy. Ang aking baby boy. My baby boy. Ayan. Dito lang kami iikot sa buong bahay. Ba't madilim? Madilim siya kasi maulan. Kaninang umaga, maambon na siya, guys. Ang aking mop naka-ready. Hello, hello, everyone. We're gonna walk with Tyler Jojo Joe. Wait lang. Pag, ayan o. May araw na, pero madilim pa rin kasi dahil nga sa ano, <laughs> hindi nyo makikita yung baby boy ko. Kasi yung baby boy ko nagtatago. Ayan. We're gonna walk lang, guys. Para ano, mapagod siya. Pag napagod na siya, di mag-rest na siya. Para ano, makapag, ano na tayo, makapag-work. Para ano, para makapag-work na tayo. Kasi guys, habang gising yan, ba, parang bata, ano. Itapat natin sa kanya. Sa kanya tayo, ano. Para hindi kayo magsawa sa face ko. <laughs> Okay, let's go. Samahan nyo kami ni Joey, guys. Ayan. Naglalakad-lakad lang kami. Hindi ako masyadong nahirapan maghawak ng ano ko kasi naka-tripod ako. Go, go, go. Tapos, hindi siya masyado maalog.
Ah, maalog din pala, pero hindi yung ano, kasi may hawak. Kasi pag naka ano lang ako. Ayan, bilis, bilis, bilis. Go, go, go. Walang titigil-tigil dito. Tatago siya sa akin. Here. Go. You need to walk, ha? Exercise ikaw para ano, mapagod ka. Come on. Hurry up. Yan. Tamad kasi yan. Ayaw mag-walk. Pero pinipilit ko siyang mag-walk kasi kailangan niya mag-walk. Pag hindi siya nag-walk, siya din. Ayan, di ba? Hurry up! You're so tamad. Say hi to everyone. Hi, everyone. Di ba? I'm walking. Ako'y nadadapa-dapa. Hey! Ako'y nadadapa-dapa na sa ginagawa ni Joey, guys. Kasi mag-i-stop siya. Tapos, lalakad na naman. Parang baliw na. Diretso. O, di ba? Tapos dadaan na naman tayo kay Madam Grace. I wanna see you love. Hurry up! Ayan. Iniikot lang namin yung buong bahay kasi ayaw ko lumabas dahil parang maulan. Parang maulan kasi. Ano parang maulan? Maulan nga talaga. Hinihingal na siya pero hindi pwede kasi kaka-start lang namin. Kaka-start lang. So, hindi pwedeng magtamad-tamad ngayon. Oy, Tyler, oy. You need to walk. Hinihingal na siya, guys. Look. Diba? Ba't kailangan ni Tyler mag-walk? Kasi pag hindi siya nag-walk, kung ano na naman yung kakainin niya sa loob. Sa bagay, kahit pagod yan, kung nasa mood siyang mang ano, mangsira. <laughs> Mangsira ng mood ng iba. <laughs> Ay, nako. Itong aso na to, kala mo, feel niya bata siya. Hurry up. Ayan. Hingal ako ah. Ako yung hinihingal, guys. Hindi si Tyler. Sabagay. Tyler is... Go, go, go. Hurry up. Come on.
Oh, diba? Kita niyo yung cute na yan? Yung cute na batang yan? Yung cute na batang yan. Nakita niyo yan? Yung cute na batang iyan. Papaluin yan sa puwet. <laughs> Palo yan sa puwet. Ayan siya, guys. Pagod na daw siya. Pero kailangan niya pa mag-walk. Hindi pwedeng pabagal-bagal. Sa bagay, mabagal naman talaga. Pero hindi pwedeng mag-stop. Kung ayaw niyang maano siya. <laughs> Pati ako tuloy, guys, hinihingal na. Nako po. Ako ay tumataba na. Tumataba na si Inday. Ang inyong Inday. Tambok na diay. <laughs> Ayan. Hiningal na ako, guys. Wait lang. Nasaan na siya? Nagtago na. Tago-tago sa akin. Uy. Maglakad ng maayos. Huwag tatamad-tamad. Ang tamad ah. Oy. <laughs> Pati ako hiningal na. Nasaan na siya? Pati tuloy ako, guys, hiningal na. Here, other side. To everyone, to everyone here. Hello, hello. My name is Tyler Joe, and I am bad boy. <laughs> Hello, everyone. Sabihin ng mga amo ko. Si ano, aga-aga nag-cellphone. Nagwo-walk kami ni Tyler. Tapos, nagvi-video ako. Uy, grabe siya. Dito lang naman kami sa loob ng bahay, guys. Kasi, ayoko lumabas dahil maulan. Maya-maya ambon, maya-maya ambon. Sarap sana sa labas kasi malaki ang space. Sabagay, dito sa loob, malaki naman ang space. Kaso lang, syempre may mga madadaanan ako medyo masikip dahil sa mga parteng ano. Ayan siya. Tulak natin sa swimming pool.
Kala mo marunong lumangoy. Hindi ako marunong lumangoy eh. Nihingal na ako. Ah! For you, Tyler. Kailangan mo kasi lumakad. Ayaw mo naman lumakad mag-isa mo. Kailangan talaga samahan. Kasi ayaw niya lumakad mag-isa. Nagwo-walk si Tyler 3 times a day. <laughs> Morning, afternoon, tsaka night. Dahil before siya mag-akyat sa gabi, nagwo-walk kami. So, 30 minutes. Ganyan. Ganyan ka. Ganyan kasi raulo ako. <laughs> Joke lang naman. Hindi, kasi kailangan niya talaga maglakad. Kasi, kailangan niya pagod everyday. Kasi pag hindi mo siya pinagod, hindi matatahimik ang buhay niyo. <laughs> Ano-ano kasi sinisira nito eh. Kung ano-ano inangat-ngat nito. Ba, yung balat ko tuloy, yung labi ko nagbabalat. Malapit na matapos yung aming ano guys, exercise. At saka siya ay pagod na. <laughs> At siya ay pagod na. Alam niyo na, ikot-ikot lang kami ng bahay. Di ba? Wala na kami makontent. Diyos ko guys. Hindi naman kami makakalabas. Nakakalabas naman ako, kasama ko sila. Hindi naman ako makapag-video ng maayos. Kasi nakakahiya naman. Kaya, syempre, sunod-sunod ka sa kanila tapos nag-video ka ba, sabihin. <laughs> Dito lang tayo. Ikot-ikot lang itong bahay. O, di ba? O, di ba? Woo! Ah, napakasarap sa feelings na pamapawisan. Aga-aga. Ah, <laughs> napakabait. Oh, naggagatas ka na ngayon?
Oo.
Ayaw mo na. Ayaw mo na ng puro kape? Hello. Ah, pakabait. Ah, pakakulit. Ah, hingal na ako. Tapos na kami mag-walk. Okay, yun lang guys. Say bye everyone. Bye everyone. Don't forget to like, share, and comment to Ate. <laughs> Nagsasalita na pala yung aso ngayon. Okay, bye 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 guys. Thank you for watching everyone. Babush everyone. Yo. Woo.